Hello everyone! Magandang araw! For today's video, nag-ready po kami ng aming food for this day. At yan po ang aming pagsasaluhan namin ni Nanay. Kasama na rin si Yayam, syempre, dahil natatatlo lang kami dito sa bahay. At before nga po yan, nanggaling po ako kanina doon sa kabilang bahay, doon sa bahay ng nanay ko. At tayo'y nagbisita, sinilip natin ang ating nanay kung kumusta na doon dahil nga ilang araw na rin na hindi tayo nakakapunta. Sakto nga po pagdating ko dito, siya lang mag-isa. Wala pong ibang kasama, hindi ko nga po alam. Pero dahil nga Saturday ngayon malamang ang mga bata ay nagsisipaglaruan kung saan. At sakto naman na hindi umulan. Pero ang daanan natin ay maputik pa rin. Sabi nga ng nanay ko dyan guys, wag ko na raw siya pa-smilein. <laughs> Kaya ayan, hindi ko na nga pinilit. So ang ginawa ko guys, ipumunta muna ako dito sa maraming tanim ng ayan, mga gulay. Dahil nga pagka nakakakita tayo ng ganyan, inatitem tayong kumuha. Dahil kailangan natin yan, panluto natin sa bahay at para hindi na rin tayo bumili, kumuha na po ako. Total naman nandito na rin ako at wala namang ibang nag-harvest niyan. Yan, kundi sila-sila lang dito yung nanay ko. Malamang, yung mga bata dito, alam nyo naman pagka mga bata, hindi rin mahilig sa mga gulay guys. Kaya kadalasan yung mga kumakain niyan, yung mga kapatid ko lang siguro or yung mga mahihilig lang sa gulay, malamang yung mga may edad na. <laughs> Pagka mga bata kasi iba pa ang gusto niyan eh. At ayan, pagkatapos ko nga pong manguha ng talbos, ipumasok na rin ako dito sa bahay ng pinsan ko. Abay, talaga naman, nakipasok pa. <laughs> Siyempre guys, dumaan lang ako sa gitna nila and after nga po niyan, lumabas na rin ako kaagad. Ayan, nag-ikot-ikot na nga po ako dito sa aming paligid at yan, tiningnan ko na nga rin po kung kumusta na ito yung bahay dito. Kasi iniisip ko, baka mamaya inakyat na siya ng anay dahil sa tambak ng lupa. Dahil nga po marami pa akong gamit dun sa loob na kailangan kong kunin. And syempre hindi ko pa rin po siya makukuha ngayon dahil wala po akong sasakyan na dala. Sabi ko nga sa nanay ko, ibabalikan ko na lang guys. At nakita ko na nga rin po pala ito, yung kanyang mga halaman. Abay, gumaganda na rin. Tingnan nyo nga po, oh, talagang dahil sa sunod-sunod na ulan at laging nadidiligan, kaya gumanda-ganda na yung mga halaman niya dito. Mas gaganda pa ito pagka namulaklak pa yung iba. Tingnan nyo guys, diba? Napakagandang tingnan pagka green na green. So ayan, sabi nga ng nanay ko, tingnan ko nga raw po yung aso niya na nanganak doon sa ilalim. So ayan, sabi ko nga po, iba kakagatin ako dahil kapapanganak lang. Pero sabi ng nanay ko, ay mabait naman daw po. Kaya pinasilip niya na rin sa akin guys yung mga anak. Super cute daw po kasi. Kaya ayan, pinauna ko na yung nanay kong pumunta doon, nakakatakot.
Hindi yan siya mag ano, mangagat?
Baka mamaya may magalit sa akin yung nanay.
Hindi yan ang mangagat yung malaki na yan.
At ayan, unti-unti na rin po akong sumilip dyan.
Basta lang.
At kita nyo nga po, payat na payat.
Ilang anak niya?
Sabi ng nanay ko kasi wala daw po kasi siyang pinapakain na feeds dyan or dog food.
Ilan anak niya, ma? Hindi yan mangagat siya? Ala.
Ang ginagawa niya, inilulutuan niya na lang daw po. Kasi ayan, tingnan nyo nga po, may apat siyang anak.
Ano pinapakain niya?
Ano, nagalaw.
Yan. At ang sabi nga ng nanay ko,
Ah, hindi siya mangagat? Ay, apat nga, oh.
Hindi yan ang trabaho ni Twitter yan.
kailangan daw po talaga na pakainin.
Kaya mga puti siguro.
Ha? Sino nakabuntis dyan?
Baka yan si Twitter kasi hindi nabantayan niya.
Ito. <laughs> Quitter.
Ito noon nagsugat ito.
Bakit quitter?
Aso na din yan. Anak.
Ah, ayan pala ang kanilang bunga.
Diba nagsugat? Nagsugat ba yan siya noon? Walang.
Ba't ang payat niya, ma?
Pagkatapos nga po, yan, nagkwento na rin yung nanay ko ng kung ano-ano. Alam niyo naman, pagka matanda na, yung mga kwento niya, problema niya na hindi na ilalabas, kailangan ikwento yan guys. Kaya kayo yung mga nanay niyo, bisitahin niyo rin pagka ganitong malayo sa atin. At after nga po niyan, dumaan na rin po ako dito sa talipapa para tumingin ng isda na aming lulutuin ni nanay. At ayan guys, tingnan nyo nga po, maliliit yung mga isda. Kaya no choice ako, ito na lang ang bibilihin ko dahil hindi na rin kami nakakakain ito ni nanay. Tamang ihaw-ihaw lang po muna kami kasi hindi na rin kami nakakapag-ihaw. Bumili lang po ako ng bangus na 2 piraso guys dahil sobrang mamahal ng mga isda ngayon. At after nga po, dumaan na rin po ako doon sa bilihan ng mga gulay, mga sibuyas, kamatis, ganyan at iba pa. Yan, tingnan nyo guys, o di ba? Yan, dumaan na rin po ako dyan. And after nyan, umuwi na rin po ako kaagad. Pero nakita ko nga po si nanay na nandito sa may gate. Sabi ko, pakuha na lang ako ng dahon ng saging dahil mag-iihaw kami ng yan, isdang bangus. Dahil nga po wala kaming foil. Naubos na po siguro. Kadalasan po kasi pag may mga tira kami, pag nakita ni Yayam, hindi namin naliligpit kaagad. Pinaglalaruan guys, kaya ganun. Pero mas masarap din na balutin na lang namin yung isda. Balutin mo <laughs> ako dito sa dahon ng saging guys kasi mas mabango rin siya at masarap yung lasa. Kaya ayan, nagpakuha na po ako kay nanay ng medyo malaki-laki para hindi masunog ang aming isdang iihawin. At ayan, tingnan nyo nga po. And after ko pa nga po niya na maidarang dyan sa uling, ito yung dahon ng saging, iakyat po muna tayo doon sa taas para i-prepare naman yung isda na ating ibabalot dyan or yung ating iihawin. So ayan guys, naka-prepare na at umakyat na nga po ako dito sa taas para ayusin ito yung isda. At nakita ko nga po si nanay na po pala yung naglilinis ng isda na aming iihawin. Ang ginawa ko guys, nag-slice na lang po ako ng sibuyas at itong kamatis para ilalagay ko po doon sa loob ng tiyan ng isda para sumarap din. At sabi nga ni nanay, lagyan ko pa nga raw po ng magic sarap, ng asin para mas lalong lumasa. Kaya ayan, nagsunod na ako guys, sinunod ko na si nanay dahil siya naman ang nakakatanda, alam na alam niya yan. At alam kong eksperto siya dyan guys, kaya ayan, sinunod ko na nga po. At ayan, tingnan nyo nga po, talagang pinagsasabay-sabay ko na nga dyan yung aming ginagawa. Pagkatapos nga po malinisan ni nanay itong isda at ma-slice niya yung tiyan, yan, binigay niya na sa akin para mailagay ko na ito yung mga pampasarap natin yan guys. Siniksik ko na para talaga namang sarap na sarap, masarap, as in masarap ang ating lulutuin. At yan, binaba ko na nga rin po pala dito sa ating dirty kitchen para dito na natin iihawin. Dahil nga po isa lang ito, ibinalit ko na ng maayos para hindi siya masunog. Dahil nga guys, ayan, talagang medyo malakas yan yung ating baga dyan. Pero sisiguraduhin natin na hindi yan masusunog guys. At yan nga, habang nakasalang na nga po yung ating iniihaw, panay rin ang tingin-tingin natin dyan. At itong isang isda na ito na lulutuin natin, gagawin natin sinigang para sa ulam ni Yayam. Inilinis ko na rin dito dahil nga kung doon pa sa taas guys, alam nyo na, pagka nagkaliskis tayo doon, malamang talsik-talsik yan siya guys. Tsaka isa pa malangsa. Sobrang langsa pagka about yung isda na nagkaliskis tayo doon sa taas. At amoy na amoy kahit na nalinis na natin. At isa pa guys, baka bumara ang ating lababo doon. Kaya mas maganda na rin na dito na tayo maglinis. Talaga namang mas maganda na rin na mayroon tayong dirty kitchen dahil na kahit na hindi natin linisin ng maayos, talagang mahuhulog yun ng kusa yan dyan guys sa ating mga sahig. I mean, ito yung ating kawayan na lababo. At ayan, hinugasan ko na nga po ito ng maigi dahil iniisip ko guys yung sinasabi kanina ni nanay na apdo, na yung apdo raw guys, pagka halimbawa na sugatan siya, kakalat yung kanyang pait. Pero sana naman hindi. Dahil sana naman natanggal ko lahat dahil nga po si Yaya makakain yan guys. Yan, and after nga po, sa sobrang lakas, tignan nyo guys, muntik nang masunog. Pero buti na lang, super kapal nito ng dahon ng saging na binalot natin dito. At yan, inikot-ikot ko na nga lang po. Alam nyo, meron pa kaming isang ihawan doon pero napakalaki guys. Pero ito, saktong-sakto na ito sa isang isda lang. <laughs> Dahil nga po dadalawa lang rin kami ni nanay at hindi ko rin po sigurado na talagang mauubos namin to kasi meron pa rin po kaming ulam na sinigang and meron pa rin pong tira kaninang tanghali. At syempre dalawa lang rin po kami ni nanay ang kakain. Kaya ayan, yan guys, kinuha ko na rin po pala ito yung mga talong na nakita ko doon sa aming garden na pwedeng pwede natin ilagay sa ating sinigang. Sa sinigang ni Yayam guys. Abay ayan, hinugasan ko na nga rin po kaagad para maihulog na natin doon sa kaldero. Konti lang rin po yan yung ating sinigang dyan. Yung isda po, isang piraso lang po yun ng bangus at inislice ko lang po siguro ng 3 piraso guys. Pero yung mas pinakamarami ditong ilalagay natin yung gulay, lalo na ito yung ating, yan yung talong. Uunahin natin ilalagay yan guys. At yan na nga, hinugasan ko na nga po doon. At ayan, lalagyan natin ng ito sibuyas at kamatis. I-slice na muna natin, saka natin ihulog doon. Buti na lang may dala tayo kaagad na panghalo guys. Doon tayo kumuha sa nanay ko. Abay, talaga naman, hindi na natin kailangan bumili pa. Pagkatapos ko nga pong i-slice yan guys, nilagay ko na rin po para naman ma-check natin yung ating inihaw doon sa baba. At ayan, malapit nang maluto guys dahil paubos na rin ito yung ating baga, talagang mabilis lang. So after nga po, bumalik na ulit ako dito sa taas para lagyan natin ng mga pampasarap ito yung ating nilulutong sinigang dito guys. At ayan, kumukulo na rin po pala. So malapit na natin ilagay ito yung ating mga gulay. Yan, kumuha lang po ako ng saluyot. Abay talaga naman, pwedeng pwede yan guys sa ating sinigang. Kaya lang, yung way ng aming sinigang dito guys, eh, hindi po siya maasim. Alam niyo kung bakit, hindi po mahilig si Yayam sa maasim. Pero ako, nilalagyan ko rin siya guys ng sinigang mix. Pero kukonti lang, yung tamang pampalasa lang, malasahan niya lang yung sarap ng sinigang. So ayan, hinimay ko na rin nga po pala ito yung aming malunggay na sobrang lulusog guys. Galing po to dun sa kabila, kinuha ko rin dun. Yan o, kung makikita nyo, malalapad yung kanyang mga dahon. Abay, sobrang natutuwa ako dito guys kasi marami akong dala. Kung inyo pong napapansin, ako lang po muna yung nagluluto kasi si nanay nakafocus doon kay Yayam at nagpapaligo po siya. Kung inyong nakikita, nandyan din po kasi yan siya nililiguan kasi mahirap po doon sa CR guys, madulas ang CR namin. Iniingatan lang namin baka madulas yung aming little boy. At ayan guys, nilagay ko na nga rin po dahil kumukulo na yung ating sinigang. Nilagay ko na po yan yung mga talbos ng pwedeng ilagay sa ating sinigang. At yan, sabi ko nga po kay nanay, eh, pwede nang pakainin ang ating little boy dahil nga tapos na rin siyang maligo. At ayan, kaya nagsandok na rin si nanay para pong maagang makakain na kahit antukin siya, eh, pwedeng pwede na siyang matulog. And after nga po niyan, dito na naman tayo guys sa talbos ng kamote. Ayan po, isasalad lang po natin yan. Yan, inisa-isa ko na siya guys, <laughs> hinimay-himay ko na siya. Kasi si nanay po sobrang busy rin po dun sa kanyang alaga na hindi naman po pwedeng iwanan kasi habang nanonood yun guys, kailangan nandun ka rin sa tabi niya kasi itong si Yayam, pero doon sa TV na tinititigan niya, eh, tinititigan niya rin yung kasama niya na kailangan nakaupo lang dyan sa tabi niya guys. Pero may time din minsan na naaaliw siya sa kanyang pinapanood, nakakalimutan niya na wala siyang kasama. <laughs> At yan nga po, ire-ready ko na rin yung aming sausawan sa isda. Yan, nag-slice na rin po ako nitong kamatis at sibuyas. Lalagyan lang po natin yan guys ng konting siling labuyo. May nakuha rin po akong labuyo dun kanina sa amin. Ayan, in-slice ko na guys. Medyo green pa nga yan pero alam ko na maanghang na rin yan siya. So, nag-prepare na rin po ako ng aming sausawan para makakain na kami ni nanay. Para sabi ko nga po eh, sabay na kami ni nanay. At ito, akala ko nga guys, itong si Yayam hindi na maghahabol dahil nga busog. At ayan, nakita niya nga kami dito sa lamesa. Alam na kung anong gusto ng bulinggit na ito dahil sa akin lumapit. Kaya pinagbigyan ko nga muna guys. Kaya ayun, nag-stop muna ako saglit kumain. And after nga po, syempre, Ito, tatapusin ko muna yung aking pagkain dahil ako'y sabik na sabik na rin matikman ito yung ating pin-prepare ngayon. So ayan, after nga po naming mabusog ni nanay, talagang busog na busog. Si nanay na naman yung taya dun kay Yayam sa pag-aalaga, guys. Dahil busog na rin ako, eh, kailangan ko ring mag-exercise, magpatunaw. Kaya ako nang naghugas ng plato dahil malamang mamaya pa siya pagsasawaan ni Yayam. Kaya tinapos ko na ito, guys, baka mahugasan pa ng mga kung ano-ano ditong nagsisipaglakad-lakaran sa kusina. <laughs> Alam na, eh, dapat maging malinis tayo sa ating kusina. Kaya ayan guys, ininunti-unti ko na nga hugasan, baka mamaya eh, makalimutan pa at makatulog pa kami ni nanay na ang aming hugasan eh nag-aantay sa amin. Pero hindi pa naman nangyari yun, guys. So ayan, inunti-unti ko na nga po dahil hindi naman din ito mahirap hugasan. So paano ba yan, guys? Sana eh patuloy nyo kaming isupport sa mga content na ginagawa. At kita-kits ulit sa susunod na video. Salamat po sa lahat. Bye-bye po.